Kaberks. Niluto ko na yung itlog, mga kaberks. Yung hindi napisa. Yan, mga kaberks, oh. Yun yung hindi napisa na ano, itlog, mga kaberks. Balatan natin, mga kaberks. Balatan natin. Ito, balatan natin, mga kaberks. Maamoy yata to. Eh, hindi pala. Itlog pala. Kala ko maamoy. Kasi iba yung kulay niya. Parang itlog. Oh, itlog pala to, mga kaberks. Kala ko. <laughs> Ito, mga kaberks, oh. Alis yan, Sam. <laughs> Dumaan si Sam Sam, mga kaberks. Yan, mga kaberks, oh. Oh, ganyan pag balot. Ano, may ano na. Hindi na buo yung laman. <laughs> Nakukuha na na. <laughs> Marami ito, mga kaberks, walang snack. Kaya ito yung snack natin. Tigas pa naman. <laughs> Ang tigas pala nito. Oh, ganito, mga kaberks. Pag yung itlog na ano, hindi na buo, mga kaberks, balot na yan. Yan oh. Yan, mga kaberks. Hindi buo ano. Nawala na yung ano dito. <laughs> Hindi na katulad dito sa kabila oh. Bilog pa. Dami pa naman itong itlog, mga kaberks. Yummy to, mga kaberks. Delicious to. Ito yung pinag-agawan namin nung bata pa kami. Nung bata pa kami, mga kaberks, pag may manok na ano, namisa na, mag-agawan kami nito. Yung itlog. Itlog na hindi napisa, mga kaberks. Mag-agawan kami niyan kasi kung sino makakuha sa kanya na yun. Eh, ngayon, walang kaagaw, mga kaberks. Ako lang mag-isa. Sulong-sulo ko yung mundo. I'm alone. Lah. What's happening of this egg? Kulay puti siya, mga kaberks. You know? Di pa naman mabaho.
Tingnan mo mga kaberks, oh. Iba siya sa lahat. Kulay puti. Kulay white siya mga kaberks. Tapos tingnan mo yung iba, oh. Saan ba yung mas maputi niya, no? Ito puting-puti talaga ito mga kaberks, oh. Iba. May iba rin pala, iba-iba rin pala itong ano, yung kulay nito. Ito mga kaberks, puro dilaw. Iba-iba pala kulay nitong balot. Kala ko isang lahi lang sila kaya hindi napisa. <laughs> Iba-iba pala mga kaberks. Ngayon pa ako naka-discover na iba-iba pala yung ano. Ito mga kaberks, oh, dilaw. Pakita ko sa inyo mga kaberks, ha. Dilaw siya. Oh. Ito mga kaberks, oh, dilaw. Dilaw yung kalahati, yung kalahati puti. Yan, oh. Tapos ito, puti. Puti lahat. <laughs> Iba-iba pala pag ano. Akala ko isang kulay lang ito sila mga kaberks. Iba-iba pala pag ano. Pag balot na. Hindi na pisa. Iba-iba pala kulay nito. Akala ko isang lahi lang, ay isang kulay lang ito. Ang ganito lang mga kaberks. Hindi pala. May dilaw. Ito mga kaberks, so dilaw na naman. Pag dilaw mga kaberks, ang hirap balatan. Kasi ang lambot. Oh. Dilaw mga kaberks. Yan o, dilaw. Dilaw yan. Dalawa yung dilaw. Ito pa oh. Yan oh, mga dilaw. <laughs> Tapos ito, puting-puti. Puting-puti mga kaberks, ito dilaw. Yan oh. Iba-iba pala kulay ng itlog na ito mga kaberks. <laughs> Yan ang mga kaberks, tapos na mga kaberks. Yan mga kaberks. Yummy yan mga kaberks. Delicious yan.